Ayan pala mga kaibigan, yung ating uh, N MAX version two ay pinalinis natin yung sa kanyang uh, area dito sa may, may fan belt area. Kasi yung nga uh, yung problema natin dito ay pagka-start natin sa uh, pag-alis natin, pag-start natin ay nanginginig siya, para siyang uh, hindi maganda yung uh, takbo niya pagka uh, start mag-alis, no? Nanginginig yung makina. So yan guys, ah, pinapos natin. Ah, kaya nga thanks na rin kasi wala na damage sa kanya mga pyesa, no? Ah, linis lang talaga kailangan. Papalinis na natin guys yung mga pyesa na nadudumi. Ayan. So ayan na mga guys, no? Pinapalinis na natin yung mga parts ng ating N MAX na masyadong nang madumi, no? Ayan, no? Ayan. So yan ang pala guys, no? Ang maintenance talaga nito every six months pala. Yan, no? Yan, yan sa gilid na yan, no? Yan. Yan yung uh, dapat uh, ipapalinis every six months. Uh, so yun guys, pati po yung itong mga lagayan ng mga pyesa, linilinis din pala ito. Ayan, napalinis natin kay Kuya. So ayan guys, ikakabit na uli yung pinaklas natin. Ah, tapos na siya linisan na yan. Ayan, una-una kinalagay yung fan belt. Nakakabit na ni Kuya yung pinaklas na, lininisan na niya. Linis na. Kaya, condition na ulit to. Ganun pala yung guys, no? Pagka yung N MAX nyo ay parang nanginginig sa unang arangkada niyo, ayon pala yung uh, problema niyan. Uh, kailangan palinisan nyo dito sa may side, sa may uh, fan belt, ano? Uh, dyan lang po yan, uh, babaklasin na. Alam na ng mga mekaniko yan. Kasi yan guys, nakita nyo guys, ang dami na lupa. Oh. Ayun ang lupa. Galing yan sa air cleaner niya. Hinihigop, mga alikabok. Ay, nag yung fan belt na. Nakabit na yung fan belt. Ah, ibang pisa na naman yung mga ikinakabit. Ayan.
Ito pala guys, no, sa mga mga ito, kagaya ng mga N MAX version two, uh, huwag kayong basta-basta kayo lang gumagawa pag hindi nyo alam, kasi once na may masira at sa mga pagkakabit, hindi may kabit ng tama, uh, mag madami siya mga pyesa, mahal pa mga pyesa nito. Try natin, eh, tinitry ng uh, mekaniko natin yung pambelt kung okay naman. Yan, okay na, okay na ulit. So yan, no. So ayan guys, so, kinakabit na, no. Uh, kinakabit na, malapit na matapos. So ayan, binabalik ng tornilyo guys. So. Yeah, basic lang pala ito pag marunong tayo gumawa. Pag may mga gamit na kayo, pwede nyo naman kayo gumawa. So ayan guys, no, naikabit na yung mga binaklas kanina. Kaya ready na yan. Uh, okay na siya, napalitan na natin ng uh, filter. Yung register na napalitan na rin natin. Ayan. Kaya pinalitan lang. Ayan guys, uh, tapos na natin paayos yung ating N MAX version two. Uh, balik condition na ulit siya guys. So, thanks for watching guys. Good, good evening.